Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang lahat ng pagpupuri ay para lamang kay Allah. Ang Allah ay dakila. Ang Allah ay dakila. Walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah. At ang lahat ng pagpupuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ating pinupuri ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hinihingi natin ang kanyang tulong. Hinihingi natin ang kanyang kapatawaran. Sa kanya tayo nagbabalik loob at sa kanya tayo lubos na nagtitiwala. At mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sino man ang gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay walang makapagliligaw sa kanya. At sino naman ang hayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaligawan ay walang makapaggagabay sa kanya maliban na lang kung papahintulutan ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah, na siyang nag-iisa, na siyang walang katambal, na siyang lumilikha ng anumang kanyang naisin, na siya ding nagpapabuti at nagsasaayos nito, na siyang lumikha ng kamatayan at buhay para subukin tayong lahat nang sa ganon malaman kung sino ang pinakamainam sa atin sa pagdating sa ating mga gawain. Tayo rin ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo na kung saan pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala upang ipadala na mayroong dalang malinaw na gabay, malinaw na gabay at relihiyon ng katotohanan, at ito po ay ang pananampalatayang Islam, upang ito'y mangibabaw ng higit sa lahat ng ibang mga relihiyon. Bagamat ito ay kinamumuhian ng mga taong nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, una sa lahat, panatilihin ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga oras na ito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mananampalataya, katakutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. At hayaan, tingnan ng bawat isa, ano ba yung inihanda niya para sa kanyang kinabukasan. Wattaqullah, katakutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Katotohanan nababatid ng Allah subhanahu wa ta'ala ano ang anumang ating ginagawa. Kapatid sa pananampalatayang Islam, ang araw na ito ay araw ng Eid, araw ng kasiyahan, araw na kung saan ang lahat ng kamusliman ay dapat na nagsasaya, dapat na nagsiselebrate ng araw na ito. Ngunit ganun pa man, panatilihin ng bawat isa ang kanyang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ang buwan ng Ramadan ay lumipas na. Tapos na ang buwan ng Ramadan. Ito ay nagsilbing paaralan para sa ating lahat. Paaralan na kung saan tinuruan tayong disiplinahin ang ating mga sarili at dagdagan ang ating mga kaalaman patungkol sa ating pananampalatayang Islam. Ito rin dapat ay mag-iwan sa atin ng mga malalaking aral na kung saan ating magagamit sa ating pamumuhay dito sa mundo. Ang tanong, kapatid, sa pananampalatayang Islam, ano ang iyong natutunan? Ano ang aral na naiwan sa iyo na magsisilbing paghahanda mo para sa iyong hinaharap? Wallahi, walang nakakabatid ni isa dito sa atin kung ano ang ating hinaharap. Walang nakakaalam nito. Ngunit mayroong nag-iisang katotohanan na hindi matatakasan ng kahit sino man. Lahat tayo ay aabutan ng kamatayan. Lahat tayo aabutan ng kamatayan. At ito yung pinakakatotohanan na dapat nating pakatandaan. Lahat tayo mamamatay, lahat tayo haharap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa nabanggit nating ayat, وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Pag-isipan nating mabuti, pagmuni-munihan nating mabuti kung ano yung inihanda natin sa pagharap natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. At isa na marahil dito, ang buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran. Buwan ng Quran na kung saan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal furqan. Ang Quran na kung saan ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ay gabay hindi lamang sa mga kamusliman, kundi sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, likullin nas, sa buong sangkatauhan. Sa buong sangkatauhan, hindi lang para ito sa mga Muslim, gabay para sa lahat. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Malinaw na gabay at pamantayan ng tama at mali. Marapat lamang na ipagmalaki natin ang banal na Quran. Ngunit mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ipagmalaki sa tamang paraan. Hindi yung ipagmamalaki natin na display lamang sa ating mga aparador, na puno na ng alikabok, punong-puno na ng alikabok, ni hindi man lang nabuksan o ni hindi man lang nabasa sa tanang buhay natin. O kaya naman, naging dekorasyon na lamang ba ang mga salita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga tahanan? Ginawa na lang ba nating dekorasyon ang mga salita ng Allah subhanahu wa ta'ala? Katotohanan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating tandaan na hindi ito ipinapahintulot sa ating pananampalatayang Islam. Ang mga salita ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat na isinasa puso, dapat na isinasa buhay, dapat na isinasa buhay natin ang lahat ng mga aral nito.
Sino pa ba ang ating titingnan? Sino pa ba ang gagawin nating modelo kundi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga sahaba radiyallahu anhum jami'an? Na kung saan ang Quran para sa kanila hindi dekorasyon. Ang Quran para sa kanila ay inilalagay nila sa kanilang puso. Ang Quran para sa kanila ay inilalagay nila sa pagsasabuhay nila nito. Araw-araw na isinasabuhay nila ang banal na Quran. At sabi pa nga ni Aisha radiyallahu anha, ang mabuting asawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabi niya patungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhu al-Quran. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang pag-uugali, ang kanyang pagkatao ay ang mismong Quran. Sino pa ba ang gagawin nating ehemplo kundi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ano ba yung papel ng Quran sa ating mga buhay? Katulad ng batalya ng mga Ahlul Kitab na naturingang may Biblia o may Torah, ngunit hindi nila nasusunod ang buong katuruan ng kanilang mga banal na aklat. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, "Mathalu thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Bi'sa mathalul qawmi alladhina kadzabu biayatillah." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kahalintulad ng mga taong pinagkatiwalaan ng Torah, subalit ay hindi nila ito tinupad, hindi nila ginawa ang kanilang tungkulin dito, ay para silang mga asno, para silang mga donkey na kung saan may pasapasang mga mabibigat na aklat. Napakasamang halimbawa sa mga taong nagtatakwil sa mga kapahayagan at o mga ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yung aya po na ito ay binaba ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga Hudyo ng Madina. Ang mga Hudyo ng Madina na sobra yung pagmamalaki nila sa kanilang Torah, sobra yung pagmamalaki nila sa kanilang banal na aklat. Gayon sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, para silang mga donkey, para silang mga hayop, para silang mga asno. Kasi bakit? Yung donkey, hindi niya binabasa yung dala-dala niyang aklat. So ibig sabihin ng mga Hudyo ng Madina, meron nga silang aklat, ipinagmamalaki nila, pero hindi naman nila inaalam ano ang nilalaman nito. Hindi naman nila inaaral kung ano yung mga aral nito. Hindi naman nila isinasabuhay ang mga aral na napapaloob dito. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ba't nakakapagtaka o kaya naman hindi ba't nakakamangha na yung aya na ito na patungkol sa mga Hudyo, hindi ba't parang patungkol na rin sa ilan sa mga kapatid natin sa pananampalatayang Islam?
Hindi ba't para na rin ito sa mga nagsasabing sila'y Muslim? Sila'y nagsasabing sila'y naniniwala sa Quran. Ngunit ni hindi man lang nila nabuksan ang Quran, ni hindi man lang nila nabasa ang Quran, ni hindi man lang nila nalaman ano yung nilalaman ng Quran, ni hindi man lang nila nalaman ang lahat ng mga aral na napapaloob sa banal na Quran. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum." Obligado ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Obligado rin sa mga naunang nasyon sa atin. Ngunit mayroon pa rin namang hindi nag-aayuno o nagpupuasa sa buwan ng Ramadan, gayong ang dahilan nila hindi katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Aqimus salah, itayo ninyo ang sambahayang ninyo na 5 beses sa isang araw." Ngunit mayroon pa rin namang hindi itinatayo ito. Iilan lang ang mga tao sa masjid. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Huwag na huwag magtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Panatilihin ito ang tawhid ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit iilan lang ang nagsasagawa at nagtatayo ng tawhid sa kanilang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa atuz zakah," magbigay ng zakah, obligadong kawang gawa na yung kayamanan na ipinahiram sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay para hindi manatili sa kamay ng mga mayayaman, bagkus ito'y umikot at maibigay din sa mga mahihirap. Maliit na porsyentong hinihingi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa ating kayamanan para ating itong linisin, ngunit mayroon pa rin talagang kuripot pagdating sa zakat. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Ginawa niyang halal ang pagnenegosyo at kanyang ginawang haram ang riba, ang interes. Ito man ay mapautang o sangla na may kasamang interes o kaya naman serbisyo na may kasamang interes. Kapatid, katakutan mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Katakutan mo ang Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat kung hindi kayo titigil sa transaksyong riba, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulih." Humanda kayo sa isang digmaan laban sa Allah subhanahu wa ta'ala at kay Propeta at sa kanyang Rasul na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tanong, anong laban natin sa Allah subhanahu wa ta'ala? Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, innamal khamru wal maisir rijsun min amali syaitan." Katotohanan, katotohanan, katiyakan, ang alak, ang pagsusugal ay kabilang sa mga gawain ng syaitan.
Gawain ng syaitan. Syaitan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ngunit, na'udhu billahi min dhalik, may mga tao na ang gagamitin nilang inumin sa pagdiriwang nila ng Eid ay alak, at ang gagamitin nilang kasiyahan sa araw ng Eid ay ang pagsusugal. Na'udhu billahi min dhalik. Naway hindi tayo mapabilang mula doon sa mga na nagsasagawa. Hindi ba sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la taqrabu zina, huwag kayong lumapit sa zina, pangangalunya. Hindi niya sinabing huwag kayong magzina. Sinabi ng Allah, huwag kayong lumapit. Huwag tayong lumapit sa zina. Ito man ay simpleng PM sa Messenger, ito man ay simpleng text o tawag, o kaya naman ay video call, o kung ano pa mang high-tech na pamamaraan sa panahon natin ngayon. Ito po ay landas patungong zina. At ang mainam sa mga kabataan, sa ating mga kabataan, at ito po ay payo sa lahat ng ating mga kabataan, na kung mayroong kakayanan ay ikaw ay mag-asawa na, ngunit kung wala pa, ikaw ay magsabar alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala.